Parang may kumu- sumusulak. Shhh, gumaganon. Mhm. Mhm. Parang may nakalimutan. Tatakpan natin kung mawawala yung singaw. Ayun. Honda Click one two five. May ginagawa na naman tayo din eh. Nagpapalit si Sir ng tensioner dahil umingay na. So ito na yung tensioner na sira. Buhayin muna natin. Ang parinig ko sa inyo mga koys. Kaso parang ano, may mali. Ayun, parang ano, nawala yung lagitik na malakas. Pero parang may naririnig tayo kakaiba. Meow, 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 meow. Parang may kumu- sumusulak. Shhh, gumaganon. Mhm. Mhm. Parang may nakalimutan. Tatakpan natin kung mawawala yung singaw. Ayun. So ito ay <coughs> hindi siguro matanggal yung takip ng tornilyo sa ibabaw. So hindi na lang kinabit. <laughs> So ito, kailangan nyo dito is pag nakakabit yung ganito, yung medyo makapal na ano, na Phillips screw, yung hex bit socket pambala sa impact. Para ito i-impact natin ano. Pag kasi yung pangkaraniwang Phillips screw lang dito, malaki kasi ito eh, medyo malaki yung ano niya, nguso niya. Kaya kailangan malapad din yung gagamitin niyo. Medyo sa yung ibang click, mahirap talagang tanggalin to. Pag medyo matagal na ano. So ngayon tanggalin natin, tapos ikabit natin doon sa ano, para wala na yung parang sumusulak ano. Okay? So ganito yung gagawin niyo mga koys, oh. So kailangan baon na baon na yung hex bit socket. Huwag siyang itatagilid. Ano, kailangan diretso siya. Pantay. Kailangan nakabaw maayos. Ito sir. Mapawakan ko sir, yung gagayin sa bahay ito ah. Delikado. Baka dumaplis. Dito sa mahawak, sa leg. Yan. Ganyan. Okay, grip mo. Yan.
Tapos, ito. Ayan, impact wrench. Ayan. Medyo na tayo eh. Vloggeris tayo eh. Ayan, baka pa sa mga dito. Ayan, ito, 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 ganyan. Tapos, impact. Ayun na. Ayun. At saka isa pa, dito yung o-ring. Naiwan din. Ayan, oh. Buti dito matagas yung kay sir. Baka ng langis. Ayan ah. So ito, ikakabit natin dun sa tensioner. Tapos, pakinggan na natin na na. Mawala na yung parang sumusulok sa kanya. Ito, pag naka, mas maganda pag nakakabit pa sa makina, yung tensioner. Kasi mas maganda yung ano, hindi nyo na kailangan. Medyo delikado yung paghawak eh. Pag hinawakan ng kamay, baka dumaplis to, tamaan pa yung kamay nung naghahawak. So, habang nakakabit pa, mas maganda ito na yung gamitin, ano? Para sure ball. Ayan. Kain na kain yung nguso ng tornilyo. Sa pagkakabit naman ng tornilyo, tanggalin nyo lang yung dalawang tornilyo ng manifold. Tapos may throttle body, tapos iiwas nyo lang siya. Ayan, ma- ma-access nyo na agad yung tensioner natin. Ayan. So, pwede nyo na ikabit. Sir, iwas mo to, sir. Ayan. Ingatan nyo lang huwag mahulog dun sa ano, sa loob ng intake. Ayan, sir, okay na. Ikabit na. Tapos ito, hindi nyo na ito kailangan higpitan todo. Saktong higpit lang. Okay na yan. Ayan, para mawala na yung parang sumusulok sa kanya. Tapos, bubuhayin na natin yan. Okay mga koys, tayo ulit mag-sound check. Wala na yung sumusulak. Takpan na natin yung tensioner. Sa inyong naging problema. Ayan, tahimik na yung ano, makina ulit. Pino na. Okay? Yan lang. Huwag nyo kakalimutan yun, yung tornilyo ng ano, yung takip. Siguro nakakalimutan na nung gumawa, no? Or naikabit natin, naman na rin buksan. Ano? Yun. Solve.